Pakiusap, huwag maghintay ng isa pang minuto upang tanggapin si Hesus bilang iyong tagapagligtas. Nauubos na ang oras. At kung ang sinoman ay hindi nasumpungang nakasulat sa aklat ng buhay, ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Para sa oras na walang katapusan, araw at gabi, sila ay hindi na muling magkakaroon ng anumang pahinga mula sa pagpapahirap ng nagniningas na apoy. Hindi kailanman magkakaroon ng anumang pag-asa ng pagtakas o pagpapatawad. Hindi kailanman magkakaroon ng anumang pag-asa ng kahit ilang sandali ng kaginhawahan mula sa pagdurusa. Ang paghatol ay pangwakas, walang hanggan, at hindi na mababawi. Sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailan kailanman. Ngayon na si Satanas, ang lahat ng nahulog na mga anghel, at ang lahat ng hindi ligtas na sangkatauhan ay itinapon sa lawa ng apoy. Isa na lang ang natitira ngayon. Ibibigay na ngayon ng Diyos sa natitirang bahagi ng naligtas na sangkatauhan ang kanilang huling gantimpala.